Magandang hapon, mga katropa. So, punta tayo dun sa itaas sa fourth floor. Kape tayo mga katropa. Pupunta tayo sa fourth floor kasi meron dong uh, pool. Tapos kitang-kita yung buong view ng uh, Boracay Island. Yung dagat nila, yung beach. So ito, bago natin marating yung fourth floor, kailangan natin sumakay sa elevator. So ito yung kanilang salamin. So window tayo rito. So day two, sa pinaka ano yun eh, sa pinakataas yun, dun. Yun, dun, dun yun, yun, dun. So, doon natin tong seven Azure Sky Bar Infinity Pool. Tapos hanggang, <coughs> excuse me, maximum capacity ng elevator is seven adults. So, ayun, andun sila, ayun. Andun yung mga kasama natin. Punta natin doon. Day two, ang ating pagbabakasyon dito sa Boracay. So, ayun. Kita nyo yung dagat, oh. Ayun, yun yung dagat. Yan yung Aklan. So, yung bundok na yan na nakikita nyo na yan, Caticlan. Yan yung uh, entire island. Yan. So, dito to sa Azure Hotel Asta Brisa. Tapos yung swimming pool is Azure. Ayun. Oh. Doon kami, ay, doon kami galing kahapon. Ayun, yung mga bata. Yun. Yan, yung mga bata nandyan, yung mga bata, oh. Yun, tapos dito tayo mag kakape. Ayan. Ay. Sila Tito James nyo? Wala ni si Mama? Yun yung mga bata nag-i-enjoy dun sa pool. Ay, yung mga bangka, ang daming bangka dun sa malayo.
Kailan pala?
Oo.
Oo, oh, maganda may kasama yung mga batang yan.
Ang dami pang mga ano dito, mga tinatayong ano.
Resort. Ito, so ito yung baba. So doon, doon kami galing kanina.
Ay, dyan.
Bumili ng pagkain. Doon. Umikot lang eh. Island of Boracay.
Doon daw yung ano, yung maganda yung water activities.
Ah, dyan.
Oo, kasi nga dyan.
Ayan, may kayak oh. Ayan oh.
Oo, hindi daw dyan, hindi daw ganun ka ano. Malakas yung
Alon.
hindi daw.